Yung mabata nyo, hawakan nyo.
Banana thirty-five, three for one hundred.
fifty po.
three one hundred.
Yan, Yan, sir.
Magkano ang suman?
fifty lang po. Masarap yan, boss.
Ilan piraso to? Apat?
Malagkit. Ilan, sir? Pili ka na dyan, sir. Masarap yan. Pag nakadalawa ka, sir, dadagdagan pa kita.
Ilang piraso fifty?
Apatan po yan, nanay. Masarap po yan. Salamat.
Dito po, saka.
Tatlo one hundred yan, sir. Kalamay po.
Diyan sa ube.
Ito pong ube. Tatlo one hundred, nanay.
thirty-five ang isa.
Opo. Tatlo, nay. Ilan, nay? Nay, sama na natin dyan. Sige lang. Sige po. Sa inyo, sir. Tatlo.
Tatlo one hundred to?
Opo.
Sige po.
Suman, sir. Baka gusto mo.
Hindi ba lima to?
Sige po, dadagdagan na lang. Dadagdagan na lang.
Ate, suman. fifty po.
Eh, yung kalamay pa.
Ay, tama na nga yun.
Sama na yun.
Okay. Okay, three fifty. three fifty. Bayad. Bayad.
Tinatanda ko yung face ni ate.
Kinuha ko yan dito sa Bilao. Pinatali mo.
Libre hipo yan ha, libre hipo, libre hipo. Libre hipo yan ate ha, libre hipo ha, libre hipo. Ibo ka muna ate ha, ibo ka muna kung gaano kakapal. Ibo ka muna yan ate ha, ibo ka, ibo ka, huwag ka nang mahiya ate ha. Huwag ka nang mahiya, ibo ka, ibo ka muna, ibo ka muna.
Double one fifty.
Ibo ka muna kung gaano kalapad yan ha. Ibo ka muna kung gaano kalapad ha, ang tela. Ibo ka muna.
Ganda.
Oy ate, bedsheet ate, bedsheet ate oh. Oy ate, mga bedsheet natin, mga bedsheet natin oh. Canadian cotton yan ha. Canadian cotton yan ha.
Ganda.
Canadian cotton mga bedsheet natin ate ha. Canadian cotton, Canadian cotton. Oy ate, mga bedsheet natin ha. Mga bedsheet natin ate ha. Canadian cotton, Canadian cotton. Oy ate, mga bedsheet natin ha. Canadian cotton, Canadian cotton ate. Kapal ang tela ito, kapal. Libre hipo yan ha. Libre hipo, libre hipo. Libre hipo yan ate ha. Libre hipo, libre hipo. Ibo ka muna ate ha. Ibo ka muna kung gaano kakapal. Ibo ka muna yan ate ha.
Yung size one fifty.
Ibo ka, ibo ka. Huwag ka nang mahiya ate ha. Huwag ka nang mga bedsheet natin ate ha. Canadian cotton, Canadian cotton.
Bili na si bili na. Ito, suman.
Oy ate, mga bedsheet natin ha.
Ayan na yung parada.
Kapal ang tela ito, kapal. Libre hipo yan ha. Libre hipo, libre hipo. Libre hipo ha, libre hipo.
Te, galamay lang sa akin, te.
Ibo ka muna ate ha, ibo ka muna kung gaano.
Ito, suman.
Ibo ka muna yan ate ha, ibo ka, ibo ka, huwag ka nang mahiya ate ha. Huwag ka nang mahiya, ibo ka, ibo ka muna, ibo ka muna.
Ayan yung parada.
Ibo ka muna kung gaano kalapad yan ha. Ibo ka muna kung gaano kalapad ha ang tela. Ibo ka muna.
Oh, nasan si Josie? Kaya na, ano pa?
Oy ate, ka muna ate ha, ibo ka muna kung gaano. Ibo ka muna yan ate ha, ibo ka, ibo ka, huwag ka nang mahiya ate ha. Huwag ka nang mahiya, ibo ka, ibo ka muna, ibo ka muna. Ibo ka muna kung gaano kalapad yan ha. Ibo ka muna kung gaano kalapad ha ang tela. Ibo ka muna.
Oo, wait lang, mami.
Te, dito.
thirty-five, tatlo, one hundred.
Apat.
Mura na dito.
Sir, ako mabilis po ako, sir.
Apat na rin. <laughs>
Pag pwedeng ibigay, go!
Go. Pwede apat eh.
Tatlo lang talaga.
Ito, dito, dito.
Ah, tatlo lang ba? <laughs> Ah, sa maliit.
Oo.
Sa suman.
Ayun, yung bigay ko, ma, sir, kwenta. Ay, dagdag isa. Ilan?
Ah, isa lang. Tapos,
Ano po, ma'am? Apat sa daan, ma'am. Ano po?
saglit lang. Pwede halo to ano?
Oo.
Magaling lang si ate.
Perfect.
Ate!
Dol.
Ate!
Ito, halo.
Kakilala mo, kaya sabi, te! Kami, mapipisa, wala sa lahi namin ng pangit ang tatay eh.
Sige po, ma'am. Wala pong problema, ma'am.
Tatlo.
Sa landayan, kalamay, yung sa pansapit.
Dapat apat to.
Okay ka na, sir.
Eh,
Hindi na siya nagtitinda.
Dito, te. Sa
Okay ka na, fifty.
isa?
Opo.
Dito.
Apat sandaan.
Ano ba to? Ah,
Kalamay, ano, buko, na may buko siya.
Hindi, ano bibilhin mo?
Yan.
ano pa? Sa ano, te? Sa kas, magkano?
Kasoy.
Magkano dyan?
one hundred to fifty. Sir, eto pang two hundred ko to, one fifty na lang sa'yo. Dadagdagan ko pa.
Wag na lang.
Eto, one hundred. Mo, nauna na.
Tatlo isang daan.
Ha? Ito, isang daan?
Lahat ng tatlo isang daan.
Ay, si Kaya na yan.